Ayan, hello mga kapitbahay, welcome back na naman sa channel natin. Okay, for today's video mga kapitbahay, meron na naman tayong isang subscriber or isang katanungan galing sa isa nating subscriber. Nagtatanong po siya sa akin is about ulit dito sa ating pfsense. Okay, ang katanungan po niya is paano nga ba mag-assign ng traffic shaper or limiters doon sa uh, network natin? Paano nga ba yun gumagana? Paano nga ba yun mag-assign? Ano nga ba ang mga dapat gawin or ano ang mga uh, steps kung paano i-assign yung limiters mo doon sa I P mo or doon sa V LAN mo or doon sa network mo? So, paano nga ba yun gumagana? Kasi first time niya ng pfsense, kaya nagtatanong po siya sa akin kung pwede nga ba daw i-assign ang kinreate mo na isang limiter doon sa the same V LAN na kinreate mo or sa the same I P na kinreate mo. Okay, so yan yung pag-uusapan natin today. I-walkthrough ko lang siya or ipapaliwanag ko ng konti kasi itong mga steps basic lang to mga kapitbahay. Ah, napakadali lang gawin ito sa pfsense, gagana agad siya. Okay, so kaya ngayon uh, i-walkthrough ko siya, ipapakita ko sa inyo yung actual steps kung paano mag-assign or mag-create ng limiters dito sa ating pfsense firewall. Okay, so ayan mga kapitbahay, short uh, video lang to kasi Uh, nagtatanong po siya sa akin, hindi niya maintindihan. Mahirap kasi magsagot uh, dun sa chat or sa comment, medyo mahabang usapan, kaya nagsuggest po siya or humingi po siya ng uh, request kung pwede ko daw gawa ng konting video para makita po niya kung paano ang tamang steps. Okay, so let's go mga kapitbahay. Uh, ipapakita ko sa inyo, ayan, kung bago ka sa channel ko at saka first time mo dito, marami tayong mga I T vlog or tech vlog about the network, about office network, or about home lab. Ayan, meron tayong mga ganun, kaya stay tuned. Ayan, don't forget to hit subscribe, like, and share para updated ka kung meron tayong bagong vlog about sa tech. Okay, let's mga kapitbahay, pag-uusapan natin. So ayan mga kapitbahay, nandito tayo ngayon sa pfsense natin. Okay, so ang katanungan po niya kasi is, paano pag may V LAN ka, gagawan din ba ng traffic shaping same sa one? Okay, so ayan mga kapitbahay, based sa experience ko at saka sa pagkakaalam ko, ang traffic shaper ni pfsense is uh, effective siya, mis-, LAN, sa LAN lang siya mismo effective. Uh, hindi siya possible na ilagay mo siya doon sa one side kasi nas palabas na po yun eh. As in, ibang side na yun. So, naka-design si pfsense is dito lang siya for LAN connection ang limiters. Okay? So, nagtatanong po siya, kunyari, may V LAN daw siya, nagtatanong siya, kapag gumawa daw siya ng panibagong V LAN dito, kunwari, for example, ito sa rules, kunwari, gumawa siya ng ibang V LAN dito, kailangan din ba daw gawa ng traffic shaper dito na limiter sa uh, traffic shaping? Okay, so, in short, every time daw mag-create siya ng V LAN, gagawa din ba daw siya ng uh, rules dito? So, hindi yun kay mga kapitbahay. Eto, kunyari, nagawa ka na ng ganito. Ayan, wala kasi yung assign dyan na port. Pwede mo yan i-assign kahit saan, kahit saang V LAN. Kunyari, dito sa rules, kunyari, kunyari ito sa, sa LAN ko na to, naka-assign yun Kasi dito mo yan i-assign eh. Pag in-edit mo to, kapag in-scroll down mo yan dito sa baba, pag sino mo yung advance, andito kasi yan a-assign dito. Input pipe, ayan. Pwede mo siyang i-assign dyan. Pwede mo siyang i-assign kahit saang V LAN. Ah, isang create lang, kunyari, sa isang V LAN, gusto mo five M B lang lahat sila, pwede mo yun i-assign kahit saan. Ayan, for, for example, eto. Ayan. Lahat yun, every time, anything na mag-create ka doon, makikita mo yun doon. Ayan. Ayan, mapapansin. Ay, ayan. O, nandyan din siya, di ba? Ayan, pwede mo siyang i-assign. Ayan. So, kunyari, uh, dun sa pfSense mo, sa loob ng pfSense mo, marami kang V LAN. Marami kang pwedeng i-assign ng isang traffic shaper na yon. Ayan, kunwari, ito, limiters ko. Ayan. Ito, lahat ng V LAN, pwede ko siyang i-assign. Unless na lang, kunyari, yung V LAN mo, ibang bandwidth ang ilalagay mo or ibang speed ang ibibigay mo sa kanila. So, ang gagawin mo, mag-create ka ng bago. Siyempre, hindi mo yan pwede iparehas kasi once kung ano yung naka-assign doon, ganun lang din ang bandwidth na gagawin niya. So, dapat, ang gagawin mo, kunwari, sa isang V LAN, kunwari, uh, may isa kang I P, I P na gusto mo na mas mataas yung nakukuha ng bandwidth, ihiwalay mo siya. Doon mo pa rin yun pupunta sa rules. Yan. Pwede mo yung iwalay. Kunwari, dito ko siya i-assign sa P P P O E server ko. Pwede ko yun i-limit yung P P P O E server ko na to. Pwede ko siyang i-limit. Ayan, no? So, sa P P P O E ko nga pala yung naka-assign yung ginawa ko na yan. Lahat ng mga P P P O E users ko, I mean, lahat ng nakakunik dito sa P P P O E, ten hanggang ten M B lang ang pwede nilang gamitin. Okay? So, ito kasi client namin to. So, ang binabayaran nila sa amin is ten M B lang. So, ang ginawa kong shaper is ten M B lang. So, ayan. ten M B uh, in, ten M B up. Ayan. So, yan yung nilagay ko sa kanila. Kaya doon yung naka-assign. So, kunyari, gusto ko siyang i-assign dito sa radius. I, I mean, dito sa C C T V. Pwedeng pwede. Ayan. Pero si C C T V ko, ayan, wala siyang limit. Naka-all allow siya. Ayan. Dito mo rin siya makikita. Okay. Pero si C C T V ko, alam ko naka-ano to eh. Ah, ayan, naka, ay wala, wala pa siya. Ah, si voice ko pala ang naka-assign sa ibang, uh, uh, sa ibang internet. Ayan. Okay, so ganun lang kadali mga kapitbahay. Sobrang easy lang kung paano mag-assign ng uh, traffic shaping rule doon sa every V LAN mo. Okay, so kinaklaro ko, kunyari, mag-create ka ng traffic shaper, pwede mo yun i-assign kahit saang V LAN. Ayan. As long as na ang need ng V LAN mo is same bandwidth. Pero, kunyari, uh, yung isang V LAN mo, ibang bandwidth ang kailangan, pwede mo siyang i-assign doon or pwede, need mo na mag-create ng panibago. Okay? So, Ganun lang. So, ganun lang kasimple mga kapitbahay. Super easy lang. Okay? Walang problema dito sa pfSense. Every time na mag-create ka ng shaper, kahit saan mo yan ilagay, pwede mo rin yan ilagay doon sa I P. Kunyari, dito sa rules natin. Kunyari, dito sa L A N rules ko, meron akong isang I P. Kunyari, itong I P na to, pwede ko siyang lagyan ng limit lang din. Gamit pa rin yan yung kinreate ko na yun. Ayan. Makikita mo rin yan dito. Ayan. Pwede yan. Pwedeng pwede. Okay. So, kinaklaro ko lang yan mga kapitbahay. So, that is our video for today mga kapitbahay. Kung mayroon kang katanungan o hindi mo naintindihan, so napakadali lang po yun gawin. Napaka-easy lang. So, comment down below para mag-guide ko po kayo. So, that is our video for today. Quick tutorial lang ito mga kapitbahay kasi hindi nyo maintindihan eh. So, ginawa natin video uh, para maintindihan po ng mga solid subscriber natin. Okay, so ang title po nito is paano nga ba mag-assign or pwede nga ba i-assign ang isang traffic shaper limiter na ginawa mo eh, sa lahat ng V LAN. So, ang sagot po niyan is pwedeng pwede. Okay? So, ayan. So, maraming salamat. God bless, peace, and thank you so much for watching. Bye-bye. God bless.